Yun, good morning mga idol. Ito, minsan tayong nadayo. Kasama natin yung mga big time na hunter, oh. Yung mga spot nila, ayan, napuntahan natin, oh.
Yung tricycle na, pinulot ka daan yung ano.
<clears throat> Ayan, oh.
Puro mga ro.
Oo, sumasaka.
Oh, ayan, good morning si Idol RSM, oh.
<laughs> Good morning, good morning, good morning.
Ayan, good morning, oh.
Ay, mga ro.
Ayan, tsaka si Idol Joel Puna, ayan.
Doon, sigurado doon nakalutang na yung mga ro.
Ayan, good morning sa lahat. Ayan, si Idol Nick. Kasama natin.
Ayan, good morning, good morning.
<laughs> Ayan, oh. Kasi nakasama tayo doon.
Good morning po.
Si Kuya Noel, tsaka sila, ano. Ayan, si Raymond Tabor.
Kalimutan ko magkano ng yelo ko, Joel.
Tsaka si Christian. Ayan, mga idol.
Si Kaegang.
Yeah, kanya-kanya.
Morning, good morning. Ayan, Roberto.
Ah, good morning, oh.
Tricia.
Woo! Kaway-kaway, oh. <laughs> Mga idol, oh.
Nagkagulo-gulo yung buhok namin ni Idol Alex sa sobrang tulin.
Ay.
Ako, pinapagpag ako ng hangin yung dalawa do.
Good morning sa lahat. Ayun, nandito tayo sa spot. At ayun, minsan tayo nadayo. Kaganda ng ano, spot, oh. Sana pala rin tayo at makahuli man ng pang-uwi.
Pwesto na
Ayan.
kami ng kahit ano lang din eh.
Good morning sa lahat. Sige mga idol. Stay tuned, magbibis lang kami. Gagayak lang yung mga gamit namin mga idol. Ayun mga idol, hindi pa tayo nakakaputok.
Morning po.
Pero may souvenir tayo kay Sir Noel, oh.
Wala kayong kabasyo rito sa pupunta natin. Ako na magsasabi sa inyo.
Galing sa kanya. T-shirt, oh. Ayun, oh, long sleeve na mahaba, oh.
<laughs> Wala po kayong kabasyo dito.
Ayan, good morning. Ay, sarap.
Kahit siya ako sumuling.
Ayan.
Oo. Dito na, mga tanghali na lumilitaw mga isda dito. Kaso, ganyan kalalaki yung toman.
Yun, oh. Eh, try natin kung may madali tayo dito.
Pero doon sa pupuntahan natin. Wala akong pinapupunta doon. Kayo lang pinapunta ko doon, sir.
Ayan, sige.
Oh, medyo malayo-layo lang ka.
Spot, oh. Ganda. Ayan. Ayan sila idol, oh. Ayan, si Idol RSM, si Idol Nick, si Sir Noel, si Ramon Tabor, si Robert, ayan, saka si Christian, mga idol. Ito, dito kami sa Minalin ba to? Ayan. Sipat-sipat lang sa spot muna. Si Joel Puna, yan dyan din. Sunod. Ayan mga idol.
A few moments later.
Ayan mga idol, oh. Aaga. Laki nung nadali na Idol Joel Puna, oh. Ayan mga idol, oh. Gabinte.
Walang binamano po, oh.
Grabe, oh.
Hindi ko man nakuha na ng video. Ngayon lang, oh.
Yung kali, pwede pa.
Tingnan niyo, oh.
Ay.
Yan mga kaigan.
Sobra.
Ano?
Nadali ni Sir
Yun, oh.
Oh, idol natin ng Toman, oh. Toman King.
Idol natin, ayan, oh.
Oh.
Alex Lapada.
<laughs> Ayan, oh. Grabe, idol, oh. Laki.
Ayan. Binamano natin to guys, oh.
Sobra, oh.
Unang putok, eh, hindi na siya gumalaw kung saan siya
Mamatay eh.
Comatose.
Mga 8 kilo yan.
lumitaw.
Eh, nakabara yung bala sa ulo.
Well siya, baliktad agad. Oh, tingnan nyo.
<laughs>
Laki, oh.
Nauluhan po, kumatos.
Oh, ngayon pa lang tayo nag-video niyan, guys.
Oh, sarap. Ayan, mga idol. Sige, stay tuned tayo. Baka tayo makadali.
Malaki po.
Ah. Ayun, nahuli. Huli. Ayun, tinakbo na. Ay, karami pala rin sa tapat na ere. <clears throat> Eh, hindi naman ganun kalaki ere. Ayan, mga idol, nakadali tayo ng tilapia. Huwag sana mahugot. Yihi! Nakamisan. <laughs> Ayan, unang huli mga idol. Aba, hindi pala tunay ere eh. Arroyo. Ay, kalapad naman oh. Five fingers mahigit eh oh. Kala mong tunay eh. Ayan, eh kukunin na natin ere. Matikman natin yung roho ng spot na to. Ay, arroyo pala. Yun, oy, dito ka. Ayan, nakadali naman tayo. Kaso mukhang maliit. Parang maliit lang ere ah, kagaan. Ah, hindi, okay, okay naman. Okay. Ayan, yung spot po mga idol, medyo ano, nako, kabait naman sa akin ng arroyo. Oh, ayan oh. May maputi pala na rin, arroyo rin. Pero sukat eh, goods. Lapad. Ayan mga idol. Oh. Pisngi. Pang arroyo lang yata yung baril ko ah. Sa iba rin, may tinatang yata.
Diyan ka muna. Ah, si Joel Idol.
Dalag na naman.
Ang dalag oh.
Ha?
Panalo na naman.
Oo.
Saan na dares? Sapa.
Diyan, malalim. Malalim, kala ko.
A few moments later.
Ano lang eh. Dumadaan yung tilapia eh. Kunin na natin oh.
Matoman daw dun ah.
Saan?
Sa lugar na yun. Ang laki nung nakakuha ni Joel. Unay.
Ay kanina.
Gahita nung.
Ayun, nakadali naman ng bulig.
Saan?
Andun na. Baka bibigyan niya si Toman eh.
Ayun.
Ayan, tilapia oh.
Tilap. Di ba roho?
Hindi, tunay.
Anilag mo rin ah.
Oo. Ayan mga idol, oh. Naka-check pa tayo ng isang maganda-ganda. Ayan, may pinutukan tayo mga idol. Gato sa gitna eh. Ano kaya to? Nadali naman eh. Oh. Ah, sa gilid. Ay, ano to? Ah, roho. Mga idol, nakaroho naman. <laughs> Roho. Kala ko yung mga toma na tilapia eh. Haba ng roho na yun oh. Yun, bigla ang putok. Yun mga idol oh. Bigla ang putok mga idol. Hindi malaman kung bulig to o kung ano. Kung toman. Ah, toman mga idol. Ayan oh. Pakulit natin baril. Sumabit. Yun, toman mga idol. Woo, thank you Lord. O ayan mga idol. Padali tayong toman oh. Ang usuan. Ayan oh, laki.
Oops. Relax, relax, relax. Ay, mahugot. Oh, ayaw mahugot ah. Yun, kaysa na tayong toman mga idol. Oh, hindi naman siya ganun kalaki pero okay na, nakatoman tayo. Buti naman, nadali natin. Yun, one down, toman. Thank you Lord. Yun, mga idol, may baril tayo. Ito, hila. Maganda sana tama. Ano kaya ito? Ano kaya kalaki ito? Lakas. Ay mga idol, sa gilid ah. Kaya, ano kaya, ano kaya? Dalag toman. Dalag toman. Dalag. Ay mga idol. Subukan natin. Maganda kaya tama. Ah, medyo okay-okay tama. Ito mga idol. Dalag. Ayan mga idol, ang laki. Isa na naman tayong dalag oh. Sa buntot na tayo mga palubog eh. Ng hilo. Ayun. Oh, hugot ko na. Ayan yung tama mga idol oh. Laki. Pumapalag eh. Ah, dala muna sa lalagyanan mga idol. Parit tayo sa tiyaga. Isang mamaw na dalag na naman. Isa toman.
A few moments later.
Yun, may naputok na naman tayong dalag mga idol. Mabilis ang putok. Sana makuha to. Ito na, sa gilid oh. Ibaba ko muna yung baril ko.
Ito, dito gumagawa eh. Tayo natin din eh. Sana maganda-ganda tama. Layo nang dinata. Pinuntahan na. Ayan. Mga idol. Sana maganda tama. Oh, sa buntot. Ayan, huwag sana mahuhugot. Pwede na ito. Yun mga idol. Oh. Dalag na naman tayo. Oh, thank you Lord. Hindi tayo nababasyo. Dayo-dayo pa naman tayo. Oh. Yan mga idol. Oh. Dulas ng isda na to. Ito tayo baka malaglag dun eh. Yun, good na oh. Ayan, nakadali naman tayo ng dalag. Ayun, sige po mga idol. Ayun natin yung huli oh. Maganda-ganda na rin. Nakakachempo tayo. Yun, shoutout nga pala sa mga idol natin dyan. Diba?
2,000 years later.
Bumalik sila dun eh. Oh, grabe na pag-uhuli ni idol oh.
Sa kanyang huli yan. Ito.
Oh.
Oh.
Eh?
Oh, parang unan.
Malaki pa sa takip ng cooler.
Parang unan. Parang kaya naman, parang poste. <laughs>
<laughs>
Oh, napuno na. Oh.
Oh, napuno ni Kuya Joel yung ano. Oh.
Eh?
Puro bakula, oh.
Malaki na nadali.
Si Kuya Joel nakahuli ng mga dalag na yan. Ito lang nahuli ko. Saka yan, tilapia.
Ito lang sa akin, oh. Kumuha lang akong pang kuyan. Yan.
<laughs> Bakulaw, di ba?
<laughs> Apat.
Ano ba yan?
Apat lang, napuno na.
Grabe. Malaki.
Dito rin yan.
Oh, dyan. Tawagin mo sila, bigyan natin sila ng isda. Ayaw ba nila?
Eh, pumunta doon. Kumain na ba kaya?
Oo.
Uwi.
Eh, kakakain lang din sa mubo.
May merienda kami dinadala doon. Yung tinapay na binili ko kanina, di ba? Bumili ako pandesal.
Ilan ba sila?
Anim.
Mabigay. Tira mo lang, lagay mo <laughs> dito ano.
Lalaki oh. Eh, huli ni Idol Ares mo.
Special yan, so ilan.
Special sa akin yan.
<laughs> Namili ko na isa.
Hati-hati na lang kayo.
Anim sila, no?
Oo. Bigyan na natin ito, no, Joel.
Ano, sige.
Yun, mga toman, tilapia, mga plapla. Yan talagang <laughs> jumbo mga tilapia. Talaga.
Ayan, pwede na ba yan?
Grabe.
Itong toman na to, hingin ko muna itong toman na to.
Ayun.
Bibigyan mo.
May pagbibigyan ako nito. May nagre-request taga Nueva Ecija. Isang kaibigan.
Ano kasi
Ang problema, paano ko isasara yan?
Nandun luto.
<clears throat> Yung mga idol, oh, lalaki. Eh, sinasabi talagang mama, oh. Itong paa, oh.
Yun, malaki yan. Pwedeng gawin unan.
Idol Joel, ah.
Ay, oh.
Yun.
Si Parungaw, nakahuli na ba?
Ay, oh, ando, bumalik na dun eh.
Ito yung ulo niya, oh. Ito. Oo. Yan, si si Alex Lapada, si RSM.
Dahil lang na may bangka na yung motor no, may Mercia ka eh. Oo, Mirasya.
Uwi na tayo niyan.
Kiling-kiling mo niyan. Mirasya.
Yan, marami na. Hindi na po madala.
Oh.
Problema, hindi makakadaan yun.
Kunin mo na ba?
Eh, milabas kanyang tang motor ko na eh.
Ano na rin.
Ba't marag na daram?
Pabaluta. Minsan may nakakasama, minsan hindi. Ganun talaga ang buhay. Schedule lang natin.
Oo.
Ayun, tama, tama.
Susunod naman guys.
Yan, sama natin si Idol Joel Punay sa
Ganun talaga.
Marami nag-PPM sa akin.
RRSM Vlog, ayan.
Lalo na ngayon, nakita nila yung mga pakulaw na yan.
Sa DNP ha.
Nako!
Hunter NP.
Ay, mga huli po, kung gaano kalalaki.
Ayaw nilang uminto sa kakaano sa akin.
Hindi, anong tawag doon?
Idol Alex Lapada.
Halimaw? Ay, mamaw, mamaw.
Ayan, sa atin, oh.
<laughs>
Eh ngayon, baka wala pala dito.
Joel po na, ayan, si Idol. Ayun.
Pakulaw.
Ayun.
Ano, gaano kalaki, oh.
Mamaw.
Sa loob, pakulaw.
Yung tilapia na re.
<laughs>
Ano ba yan? <laughs> Dilis!
Dilis lang yan.
Oo, sapsap.
Ayun, gaano karami, oh.
Pero malupit, oh. Oh, nakapaway pa yung
Okay na yan.
Buntot.
five fingers na buntot ng toman. Oh.
Buntot nakalawit.
Ayan sa loob.
Ang daming laman.
Dami laman. Puno.
Okay, tutulak ni Kuya Joel sa kanya yan.
Ayan mga idol, oh.
Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat.
Ang aking nga, pinilit ko lang kanina yan.
Kami uuwi na. Kami po sa bahay, makikita ko yung huli.
Ay, sabi ko nga, baka
Mga idol, thank you very much sa mga nanonood. At ito, sana na-enjoy niyo yung panonood. At ito, nagkasama-sama kami rito ng mga idol natin. Oh.
Ganito.
Si Sir Joel Punay, nauna na.
Hindi ko pinapuputukan si Joel, pinapuputukan niya yun dyan.
At ito, si Sir Aris yung vlog. Si Dan, Hunter NP.
Yung laki na yan, di mo pa pinuputukan.
Ayan, si Raymond Tabor. Si Kaigans, ayan.
Bali, dalawa pala na isama ko dun, yung anak ko at si Joel, pero dun na
Kailangan daw dyan.
Si Kuya Noel, tsaka si
Laki, dalawa lang, alam mo na.
dalawa lang, halimbawa, tayo lang dalawa, tapos isang driver dun sa bangka.
Christian. Ayun mga idol. Sige, salamat.
Alam mo na.
Medyo mainit na.
Tsaka hindi
Okay.
Hindi nga pwede.
makakapasok.
God bless everyone. Thank you.
Papawala.
Ayan, magandang hapon mga idol. Ito, dumating tayo sa bahay alas 3 na. Ito po yung huli natin. Ayan mga idol, oh. Mga dalag. Ayan, oh. Mga dalag. Tsaka ayan, toman mga idol. Ayan. Toman. Tsaka tilapia, ayan. Ito, lapad. Talagang six fingers mahigit, oh. Ayan, oh. Ayan mga idol, salamat nga pala sa kasama namin na niksay ngayon.
Yun mga idol, salamat nga pala kay RSM Vlog, ayun, tsaka kay The Hunter NP. Ayan, kasama natin yon. Saka si Kaigans. Ayan, si Robert, ayan, kasama natin. Si Kuya Noel, tsaka si Idol Christian. Ayan, salamat din pala kay Joel Puna, ayan, kasama natin ng Liksay. Ayan mga idol, ayan po yung ating huli. Ayan oh. Sulit tayo. Ayan. Ito, may nag-donate yan, may nagbigay niya sa dalawang katiksay nating magagaling. Ayan, pati yung isang toma, ayan, nahuli natin lahat yan. Ayan mga idol. Sige mga idol, thank you very much.